Hello mga Lods. Good morning sa atin lahat, no? So ngayong araw na to mga Lods, uh, magluluto tayo na ano, sinabawang manok daw. Pero hindi ko alam kung anong tawag dito, basta may, may mga gulay. Ito. Yung gulay, sinabawang manok, ayan, sari-sari. Ayan mga Lods. Ito yung niluto, isa, isama natin sa ano to. Saka lalagyan daw natin ng sotanghon. Ayan. May sotanghon tayo. Seahorse pa. May dalawang seahorse pa yan, no? Ayan. Mga Lods. So, hintayin natin, Lods. Magluluto tayo. So, unang gagawin natin na ano na, ah, hugasan ko na lang yung manok kasi hindi pa nahugasan yung manok.
Gulay, gulay mo kasi ka.
Ito. Ito, na, na, ano na, nahiwa na yung gulay.
Ay, nako.
So, ang gagawin dito, hugasan ko na lang din. So, unahin ko muna yung manok. Mga Lods. Unahin natin yung manok, mga Lods. <clears throat> Good morning, good morning sa inyo lahat. So, ito pala yung binili namin manok. Ubusin ba ito lahat? Ito yung nabili kong manok. Ubusin to, oh, ilang ano lang.
Ah, musado.
Ah, sige. Ha?
Lalaki mo. Babaw sa singko sa.
Hatiin natin yung tama. Tatlo-tatlo. <laughs> Anim. Anong bilog ya?
Buksa lamang. Bubunga ko singko sa.
Maubusin na lang daw. Ubusin na lang lahat. Ayan. Ubusin natin yung manok. Uy, ayan. Ayan, ayan. Oh. Ito na yung manok, mga Lods. So, hugasan lang muna natin mabuti. Okay. Ayan. Ayan, hugasan na natin yung ganda natin yung manok. Hugas na yung manok. Tapos na. So, Gawin natin yung gulay naman. Gulay naman ang huhugasan natin. Okay mga lods. So, standby mga lods. Okay mga lods. So, ihanda natin ang sibuyas at bawang. Ito, iway natin ito mga lods. Iway natin ito. Dalawang bawang lang. Palitan natin yung kutsilyo. Maliit. Uh, uh. Sana, uh. Ano ba yun?
Detalye sa bagong multi-million mansion ni Kathryn Bernardo.
Mahulog. So, iwain natin yung sibuyas mga lods.
Maraming mga netizens ang napanganga sa milyones at bongga kung saan dito nga nangyari ang malaing dinner setup ng House of Blessing.
Ayun nga mga lods. So, tapos yun ang <clears throat> iwain yung sibuyas saka yung bawang.
Sa mismong spot ng garden area ng bahay ay na nga ang skyline view ng
So, susunod ko nito, uh, igigisa ko na lang. Igigisa ko yung manok sa bawang saka sa sibuyas.
Nag-i-guest nga ng aktres para na sa kanyang house mansion ay makita nito ang tanawin sa bahay.
Okay, hintayin nyo lang.
Kita naman sa mga Instagram post
Ayun, gigisahin natin ngayon mga lods.
sa mismong House of Blessing. Hindi naman mapigilang purihin mga taga-suporta ng aktres ang simple ngunit stunning na looks nito sa kanyang all-white outfit ng gabing iyon.
Gisahin natin yung sibuyas,
Napakagandang ambience ng dinner setup
yung bawang, tapos ihalo natin yung manok mga guys, ha?
house
Yun ang susunod natin. Okay.
moment.
Ayun. So, lalagyan na natin yung ano.
Bumuhos naman ang pagbati
Yung sibuyas. Ayan.
sa
Ayun. Okay. Halo-haloin natin. Halo-haloin, halo-haloin. Haloin natin. Haloin natin ang manok. Okay, bye-bye. Sundan nyo sunod sa next video mga lods. Ayun, ito na nga mga lods. Nagisa ko na yung sibuyas sa manok natin. Sinama na natin. Ito yung manok, nasa loob na. Ayan. Ayan. Hintayin lang natin mag brown brown konti para mas malasa yung manok. Manuot yung, yung bawang saka sibuyas dun sa katawan ng manok. Okay. Ayan. Hintay-hintay lang. Halo-halo. Halo-halo. Mekos, mekos, mekos. Ayan.
Hmm. Ang bango mga lods. Bango yung niluluto natin. Sinabawang manok na may halong sotanghon. Yeah. Hindi ko alam anong tawag dito. Basta may sotanghon sa kagulay. Basta sinabawan. Okay na yun. Yan. Bango na. Ha? Hmm. Ang bango mga lods ha. Hindi tayo marunong magluto pero importante makakain lang. Okay na yun. Okay lods, ito. Tutubigan na natin, lalagyan natin ng sabaw yung manok natin. Ayan. O, mga dalawang baso o dalawang baso kalahati. Ito lang sabaw. Hmm. Mga kalahati, dalawa at kalahating tubig. Dalawa at kalahating basong tubig. Ayan mga lods, so hintayin natin kumulo yung niluluto natin para malagay natin yung gulay. Kasama na natin yung gulay doon sa manok. Para mamaya, pag naluto, kain na na.
Kahang ran?
Wala pa. Samitan. Oh. Para lagyan natin ng sili. Anong sili? Itong malaking sili lang. Wala, walang kamatis yan.
Kaya nga, kamatis mo. Bakal kamatis ay. Lihim na to.
Kamatis, wala na. Nahuli yung kamatis ko.
Ubang.
<laughs> Okay guys, samit. Samitan. Tikman natin yung sabaw.
So ayan, parang nga di mga makapagsimula na magluto, ang hinahintay na lang namin ngayon ay ayong karne. Tingnan nyo naman oh, si Paring Jun at saka ay nasa palengke.
Mmm. Sarap.
At ngayon pala mga kamangyan, kapag kayo lumabas, ang dami nyo talagang mabibili ng siomai, may kahit
Ah,
siya, sobrang sarap, meron din namang
next natin. Lagyan na natin yung gulay.
mga kamangyan kapag luto ito, kayo mismo yung gumawa. Sure kayo na malinis, alam niyo nang walang ibang mga lahok-lahok diyan. Pero siyempre, effort din talaga, medyo maasikaso yung
Ah, natin gulay. Yan, okay ah. Okay na mga lods, nalagay ko na yung mga gulay doon sa loob. Ah, halo ko na. Ang hindi ko pa lang nahahalo yung ano, yung sotanghon. O, siguro mamaya na natin ilagay yun. Hintayin muna natin maluto yung gulay. Kaya hintay lang tayo ulit. Yun, luto na mga lods. O, tingnan natin. Let's see. Yun, lods. Yan. Lods, mukhang masarap ba? Yan. Sarap yun. Okay, Lods, thank you for watching. Please share and like my video and comment down below po. Uh, thank you, thank you.